Nilagang baka. Kasalo ang langaw. So, yun mga kabarako, dessert time na. Itatry ko yung dessert ng, ng Costco. Itong Natrel. Tatry ko na. Masarap naman. <laughs> Cookie dough. Try natin. Ayan o. Oh. Ito yung bilog. Mm. Mahap. Tap.
So yun mga barako, ituloy natin yung vlog. Andito ngayon nasa Carl's Junior Nabili ako ng hotdog. Ah, ah hotdog. <laughs> Ng burger. At saka milkshake. Kay Missus Milkshake. Sa amin ni Barako Junior Burger tsaka fries. Yun. Let's go. Nagugutom na kasi ako. Bye. So yun mga barako. Dito kami kakain. Kakain sa labas. <laughs> Labas ng bahay. Ayan o, take out.
<laughs>
Kakain din sa labas. Para maiba naman ang view. Maganda. Dito maganda ang view.
Para may view habang kumakain.
Oo. Diba? Oo.
Ay, ang cute naman, may nagpa-paddle.
May nagpa-paddle boarding daw.
Bakit may pwede pa mag-paddle? Kasi pa.
So kakain lang kami. Ang ganda ng view. Di, siyempre, Bauer Pants. Ah, yun. Kain na mga kabarako. Kain na na. Tanggalin na nga na salamin. So, Carl's Junior, baka naman. Ketchup, yeah.
Hindi daw siya sure.
Wink!
Ay ko tara, magka-camping kami.
Ay, saan nakarinig ka doon?
Birthday ni Ari.
What's to put here? Not on the... Yan. Picnic, picnic, pag may time. Picnic, picnic, pag may time. Yung burger ko, yung malaki. Memphis. Bago ng Carl's Junior, Memphis. Ayan o. Choo-choo train. Ayan. Kain!
Kain po. Sino yun?
Hindi ko alam.
<laughs>
Mga bumati sana, naka-Pilipinas na ako. Hmm.
Kala ko kilala ko.
Aston, eat your burger. Hmm, sarap nito. Laki oh. Laki. Mm. Memphis Jumbo. May barbecue sauce. May fries. Mm. Sarap.
Hmm.
Sarap.
Anong ano mo?
Sarap.
Patikim. Ala, mayroong ano. Ayoko yan. Mayroong bacon.
Sarap.
Dahil may ano daw. Hanggang anong oras dito? Ay, ay may nagtago pa dun.
Ngayon nata. Time check, mag eight P M na. So maliwanag pa. Dapat magpa-paddle boarding eh. Kaso wala nang time. Bukas na lang. <laughs> Hindi na natuloy.
Wala yun, ano, duck doon. Ang ganda daddy, no?
Sarap. Kasi yung tinapay niya, kwam, pretzel.
Pupunta ka na ka.
Sila nagbabike tayo kumakain. Hmm, ha? Sarap talaga ng Carl's Junior Dito ba?
Masarap.
Hmm.
Ano bang nangamoy ito yung
May kwan eh.
Han?
Hmm. May sauce.
Hmm.
Kalasa ng hakwan. Kapitos.
Hmm.
Ako yung barbecue sauce.
Ayoko na. Hanggang anong oras kaya ang park?
Ito lang. Sarap nito, mas may cheese rin eh. Mm.
Park? This park?
Pindutin.
Bilis ang dalawa.
Hindi makabuelo.
Saan kayo? Wow, wow, wow. Let's go home. Tara na.
So let's go mga kabarako. Uwi na. Oo. Sunset na. Ng time check eight ten. So naka thirty minutes din tayo mahigit doon, no? Pwede na yun. Dami pang papunta. Alas otso na. Madilim na. Ano ba yung kasiksik na na? Oh, dami pa dito naglaro. Ayun, deer! May deer dito.
Asan? Ayun, nakain daw.
Ayun, oh. May deer, oh. Oh. Nakakain, oh.
O kasi seven na, Dad.
Oh, yun, oh. Nagutom na siya.
Time to lunch, time to dinner.
Ayun, oh. Deer.
Uy, tara na, baka sumama pa yan dito sa Oo nga, no. Siya lang mag-isa.
Oh.
Parang sanay na siya sa tao.
Sanay na sa tao yan. Taga dyan na yan.
O, ayan, may mga laro.
Ah, mga walang naglaro siguro. Malalaki, ah.
Player ng kwan. Baka. So yun, again, hanggang dito lang ang vlog ko for today's video. <laughs> So thank you again for watching. Please don't forget to subscribe, like, and ring the bell. Bye for now.